Ngayong gabi, nagkaroon ng problema yung motor natin. So, ayaw niyang mag-start, ayaw niyang gumana lahat. So, try natin. Ayan. So, ito yung motor. So, kahit i-on natin yung susi, so ayaw umilaw ng kaniyang panel. So, ang chinek ko guys ay ang kaniyang battery connections. Baka merong putol or meron ng rust. Kaya hindi na nagkakaroon ng electric supply papunta doon sa ating panel. Pero goods naman. And ang next ko palang chinek ay itong ating fuse box. Ayan, ito yung ating fuse box. So may tatlong fuse dyan. Yung isa reserva. Yung isa is 15 milliamps amps, and yung isa naman is 10. So pag nasira yung isa sa mga fuse dito ay hindi talaga iilaw yung ating panel. So hindi gagana yung ating motor pag nasira yung 15 amps na fuse. So kaya tiningnan ko kanina guys, ayan. Tiningnan ko yung fuse, ayaw mabuksan. Pero goods naman yung fuse. Gumagana naman or hindi naman putol. So yun nga, ang ginawa ko is troubleshoot ko, baka nagkaroon ng contact yung negative at saka yung positive wire niya, kaya nagkaganon, merong short circuit, pero wala naman. So itong fuse box na to ay para to sa ating mini driving light. Yan, ito yung fuse box na yan. So of course, chinek ko din yan and okay naman, wala namang putol. So ibig sabihin, walang problema sa wiring natin sa ating ilaw. So ayan, na-check ko na lahat. Ayan, so na-check ko na dito sa battery and dito sa ating fuse box, pero wala pa rin. Ayaw pa rin gumana yung ating motor. So meron akong na-discover guys na dito sa ilalim. Ayan, so try natin, i-on natin yung susi. So naka-on na siya. Ayan guys. Naka-on na yan. Kahit ganyanin natin, ayaw pa rin umilaw. So hindi yung susian ang may sira. So kahit anuhin pa natin, ayaw pa rin niyang umilaw. Pero meron akong napansin dito kasi na-experience ko na to dati pero hindi ko lang masyadong napansin dito sa ilalim ng motor. Okay. Sa mga, ayan. So, ayan, gumana na siya. So, posible na nag-lost contact yung kanyang mga connection doon sa ilalim. So, ayan.
So, baka na-experience nyo din to na wala namang putol yung fuse nyo pero ayaw gumana yung motor ninyo or walang display, wala lahat. So, nandito sa ilalim yung problema guys. So, bukas atin siyang bubuksan. So, lahat na to tatanggalin natin kasi ayan, gumana naman siya pero ang problema lang is baka nasa gitna tayong ng biyahe tapos biglang mamamatay yung motor. So magkakaroon pa tayo ng problema. So bukas, bubuksan natin to ito guys. Bubuksan natin siya and titingnan natin kung ano ba ang problema doon sa loob. Bakit nagkaganito yung ating motor na nagpapatay sindi. So ayan, gumana na siya. Pero pag naano doon sa ilalim, ay ayan. So mamamatay naman. So ayan, gumana na ulit. <laughs> Parang may switch dito sa ilalim. Ayan. So, titingnan natin to bukas. Ayan. Gumana na siya. Pero, ayan. So, gumana na yung moto natin. So, kinabahan tayo kasi 2 months na lang, mapapasa atin na tong motor na to and nagkaroon pa siya ng issue. Pero minimal lang naman. So, ayan, na-troubleshoot naman natin and nakita naman natin yung problema ng motor. So, ayan, nag-on na siya. So, nag-on na siya. Meron na siyang display yung kanyang panel. So, naka-check engine pero mamamatay or mawawala naman yan pag na nakasusi na yung motor. So, try natin. Ayan, so nawawala naman. So, kahit okay na siya, hindi pa rin tayo kampante. Baka kasi pag ginamit natin siya and nasa gitna tayo ng kalsada nagmamaneho ay bigla na lang mamamatay. So bukas, of course, as what I have said, bubuksan natin to bukas and titingnan natin sa ilalim kung ano ba yung nagka-lost contact. Baka lang yung mga connector or connections niya ng wire doon sa ilalim yung sira. So titingnan natin bukas na bukas. So hindi na natin siya bubuksan. Plano ko kasing buksan ngayong gabi, kaso lang ay gabi na. So yeah, ipagpabukas na lang natin to kasi meron namang kantahan dito nangyayari sa likod natin kasi nga November 1 ngayon and nagsi-celebrate sila. So bukas na lang to natin bubuksan and aantabayanan nyo kung ano yung mangyayari bukas, kung ano yung madediscover natin. So far, akala ko major siya na sira. Akala ko nagkaroon na ng malaking sira pero hindi naman. Wirings lang or baka nag-lost contact lang yung mga connections or wire na dito sa ating motor. So, ayun guys, yun <laughs> yung problema na nagbigay sa akin ng sakit ng ulo for like couple of hours. So, inisip ko talaga kung ano yung sira, pero buti na lang nalaman ko. So, I hope itong video na to is somehow nakatulong to sa inyo. Baka naka-experience kayo ng ganitong problema. So, meron akong idea kung paano isolve. Kasi, nung sa akin ay talaga ay, ano guys, akala ko talaga na putol yung fuse. Of course, pag hindi na gagana yung 15 amps na fuse or kung putol na ay hindi talaga gagana yung buong motor. So, hindi magdi-display, hindi iilaw lahat kasi yun yung gamit ng fuse na yun. Pero wala naman siyang putol. And ayun, hanapan naman natin ng solusyon. So, sa wirings lang pala na nagkaroon ng lost contact. So, ayan guys, again, bubuksan natin to bukas. So, gumagana naman siya pero doubtful pa rin tayo. <laughs> Baka sa gitna ng daan. Ayan. So, gumagana na siya unlike kanina. Pero bubuksan pa rin to natin bukas. So, ayan guys. Thank you for watching, and if somehow nakatulong to sa inyo, please subscribe sa channel ko and don't forget to leave a like. And if naka-experience ka naman ng ganitong problema, please comment down below. So, thank you guys. Thank you for watching and see you tomorrow.